So uh, isang magandang araw sa atin lahat mga bay. Kung uh, naalala nyo, nagtanim tayo ng uh, ubas or yung grapes noong uh, January ten. So ito ngayon yung uh, ubas natin mga bay. Pakita natin sa inyo yung uh, resulta ng ating uh, pagtatanim ng uh, ubas dahil uh, almost three weeks na po siya. So kailangan na natin maglagay ng uh, pataba o fertilizer. So ang gagawin natin ngayon, Uh, mag uh, round weeding muna tayo mga bay kasi uh, medyo marami ng uh, damo yung kuha natin, yung puno ng ating uh, ubas. So kailangan na nating uh, bago mag-abono ay uh, i-round weeding muna natin siya para hindi mag-compete yung abono at saka yung uh, para talaga nga makain talaga ng ating ubas yung ilalagay natin na pataba. So hindi tayo expert dito. Ang uh, ina-apply natin dito is yung uh, ating medyo na, na, na-research lang din natin at siyempre sa tulong ng ating mga mentor. Shout out kay Sir uh, Rochelle ng uh, Davao del Norte. So ito na po yung uh, seedling na Catawba sir, yung so rootstock po itong uh, tinanim natin dito mga bay, no. Hindi pa to talagang uh, ganito kasi pagdating ng three months magdudugtong tayo dito ng ating uh, mga gusto na variety na gusto nating uh, pabungahin. So pakita natin sa inyo yung sitwasyon ng ating ubas. So ito mga bay yung uh, status ng ating ubas. So three weeks three weeks old, pero medyo okay na yung uh, kanya, mayroon ng uh, talbos na lumabas. Medyo marami kasi siyang kwan, tawag nito, maraming branches na lumabas. So dapat mag-cut tayo dito, pero wag muna kasi medyo bata pa. Yung gawin natin ay mag-ground weeding tayo dito at saka mag-apply tayo ng uh, abono. So ipapakita pa natin sa inyo yung iba na maganda talaga yung uh, tubo ng ating uh, ito. Yan. Ang lapad ng uh, dahon kahit wala pa tayong in-apply na fertilizer. Yung uh, una pala yung nilagay natin na basal. So naglagay tayo ng uh, yung vermicast. Yan. So tingnan natin. Maganda naman yung uh, status ng kanyang dahon. Kaya lang medyo maraming uh, damo. So, yan yung uh, gawin natin mamaya. Mag-ground weeding tayo. At saka bago tayo mag-apply ng ating uh, fertilizer. Yan.
So dito medyo maganda yung kanyang uh, standing. Yan. So Catawba po to mga bay, no? Catawba rootstock. At dito medyo mataas na yung uh, talbos, meron ng uh, tendrils na lumabas. Ibig sabihin ay uh, naka uh, stable na yung uh, ugat doon sa ibaba. So mamaya atin uh, ganito natin, idikit natin siya dyan para masanay siya at saka gagapang siya pataas. Yan yung ating uh, gagawin mamaya. So ito yung uh, gagawin natin mga bay. Medyo i-heal up natin siya para hindi matangay yung ating mga uh, abono kung uh, sakaling uh, umulan. So, kuha, kuha natin ito ng yung lupa, tsaka ganyan natin, parang bulkan. At least para kung kahit ulan, yung mga tapataba na inilagay natin dyan mga bay, hindi matangay. Yan. So yan lang. Yan. So pero uh, medyo mainit mga bay, pero okay lang. So yan. At siyempre manual natin na kunin yung mismong uh, damo sa puno ng uh, sa puno ng uh, grapes natin. At saka maglagay tayo ng abono mamaya mga bay. So tapusin na natin sa lahat ng ating mga ganito, ating grapes. At saka mag-abono tayo mga bay. So ito mga bay, dito dito. Ito yung gawin natin dito ngayon. Mag uh, magra-round weeding tayo at saka i-heal up, heal, uh, heal up natin yung ating uh, kuan, puno ng ating grapes, no? Yan o mga bay, na para kung mag-abono tayo hindi matangay ating i-round weeding at saka heal up. Yan, gawa natin siya parang kawa.
Ganyan mga bay, kasi kung medyo mataas yung puno ng ating, kasi kapag mataas ang puno, yung oh, mababaw, madaling matangay ng uh, tubig, no, kung mag-ulan. At siyempre mas, uh, mas maganda kung medyo makapal yung uh, punuan, yung makapal yung uh, tawag nito, yung kanyang hill, kasi para inig, kasi para pag-abono natin medyo kuan dito, yan, medyo hindi siya kagad matangay ng uh, ulan o yung tubig, no. So yan mga bay, mayroon na tayong natapos dito. So ito yung mga natapos natin, pero medyo malami pa kasi ano, tinanggalan na natin ng shade kasi parang kaya na niya mag uh, mag-akyat na walang shade. Kasi kapag uh, makita natin kung hindi niya kaya, kasi malalanta yan. three weeks na po ito yung mga bay, rootstock Catawba. So abang-abangan nyo yung uh, pag uh, uh, kuha natin dugtong nito, kasi dugtungan natin pagdating ng three months.